Patuloy na umiiral ang southwest monsoon na nagdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, wala pa ring LPA o bagyo ang minomonitor sa loob at labas ng PAR. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, umiiral pa rin ang hanging habagat at apektado ang bahagi ng Katimugang Luzon, Visayas at Mindanao na nagdudulot ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Samantala, ayon sa Weather Bureau, walang low pressure area o bagyo ang minomonitor sa loob at labas ng area of responsibility. Para sa magiging lagay ng panahon bukas sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 100% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 100% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang tsansang uulan. 25 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 70% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 33 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 60% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at 80% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 22 to 30 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 90% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 21 to 28 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 50% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:37 ng umaga at lumubog ng 5:58 ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center, Liz Miro, IMINDS, Philippines.